Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, mga ka-sexy, ay nandito kami sa Red Chili Salon. So kasama ko pa lang ang isa sa mga YouTuber na friend ko dito sa Abu Dhabi, si Ate Eden Mix Vlog. So panoorin nyo guys. So guys, dahil nasisilaw ako, magsalamin muna ako.
Eh, sino ba ang tatay?
Hi! Welcome back! Hello! Shout out Miss Eden!
Hello!
Yan, at si Fe.
Bless everyone!
So yan guys.
Thank you, thank you.
Hi, Ate Susan! <laughs>
Ate, you also relax.
Hi, Kasosi! O, yan o! Oh, sarap!
Oh my God, Lord. I love.
Nanilaw agad ate.
Dati naman.
<laughs> Kami ako
Hindi dati yung kulay niya doon, oh.
Sabi ko, kasi doon puti, tapos nanilaw yung agad sa kanya.
Kaya nga. Hindi, malinis naman ang paa ko, ah. Naligo ako, naligo ako ng isang araw pa.
Bakit? Ito, ito nga sira, oh. Ito sira, oh. Sira. Miss, where is the other one here?
Ah, nilagyan niya pala ng gamot.
This one, Miss, this one is gone? The other one here?
Mainit.
It's fine. This na.
Oh yeah, this one go maybe Karabana.
Yeah. Yeah. Try to find it so it's going to
Alam mo ko, sexy, maghanap ako ng ganito na ano, yung, yung may sinasaksak.
Yeah, this not my customer, uh, my customer, my uh, staff. Uh, fully uh,
Mas dati
Mm.
maybe.
kong trabaho, so, ano, mayroon yung alaga ko.
Ate, you want same color?
Bibili ako.
Brown?
May pang ano talaga siya.
same brown.
This one, huh?
Mm-mm.
Kasi yung pangalawa kong alaga, lagi siyang nag, nagaganito.
Yeah, you will want this color, brown.
Siya lang mag-isa.
Okay?
Lalagyan niya ng, ng sabon tapos bababad na niya yung paa.
I mix two.
Mm.
May ano talaga yun. Nagmamassage na yun, may ano yun.
Yeah. Ano to, minor lang to eh.
Ito ba? Yun, mayroon talaga. Gum- Trinay ko na siya. Ang dalawang beses ako nag-try doon. Nag, nag, ano talaga yung nagmamassage.
Maganda. Makabili nga ako ng ganyan.
Katekla ka rin swimming. Dali, gusto ko na mag-ano ng aking ano.
Pag nag, pag nag-ano ka, ano mo kung magkano kahit, kahit sabihin talaga.
Mm.
Maganda eh, kasi yung pagpagod yung paa natin.
Dapat ano te, yung likod mo naka ano doon, nakasandig.
Sandig.
Sandigan ng bayan.
Ate.
Ay di, mawawala dito.
Little bit I put, bit I put here.
Iurong mo na lang.
Yeah. Ano na to? Oh, yes, please.
So, anong pakiramdam ng hinihilot?
Oo, ako gustong gusto ko to eh. Lalo na yung ulo, pag minamassage yung ulo.
Anong nang, ano?
Ate, you want jelly?
Sorry?
Jelly?
Chilish.
Jellish, jellish.
Mm. Hindi, wag. Masisira ang kuko mo.
Yeah, you you apply still a customer there.
Pangit yun.
Do do send her.
Pangit, pangit.
Nag, nagpaano na ako dyan noon. Pero maganda, matagal matanggal yun.
Kaya ako ayoko yun. Masira ang kuko ko dun.
Hindi naman, nagpaano na ako doon. Pero maganda kasi matanggal.
Tingnan
Hi, madam!
Ready there?
Say hi to my vlog.
No check.
Hello!
hindi ko na malaya, nagdugo na yung ano.
Hello!
So ano nang pakiramdam mo na bawasan na bawas-bawasan ba yung?
Gumagaan-gaan yung pakiramdam ko. Nawala ng one kilogram yung <laughs> mga libag ko sa ulo. Ang sarap sa pakiramdam talaga magpa-salon. Promise. After one year. <laughs>
Grabe naman, dapat every month naman.
Hindi nga nakakaibigan.
Every two months.
Kita mo nga, oh, ang kapal ng kalyo ng akin.
Every two months.
Pero nag-i-spa naman ako sa bahay. May ganyan akong pang-spa sa bahay. Kaya lang, syempre talaga sa
Akalain mo, sixty, sixty-one?
Yes.
Tingnan mo naman yung sixty-one na yan, no? Talon-talo talaga ta- kami. Diyos ko po.
Parang sixteen.
Parang forty-five lang eh, oh.
sixteen.
Parang mas matanda pa ako ng tatlong taon. <laughs>
sixteen years old. Hindi, sixty-one na talaga.
Mukhang nag... Mukhang,
Grabe, panalo sixty-one sana.
mukhang, mukhang nag-acrobatic kasi.
Ngiti-ngiti ka lang kahit may problema.
Oh, totoo yan. Nag-acrobatic talaga siya. Literal.
Oh my God.
Guys, magpapal Moroccan bath ako. Yan, ihiga ako dyan at kiskisin yung aking likod. So, ayan nga mga ka-sexy. Ito lang nakunan ko para sa sarili ko. Magmo-Moroccan bath pala ako at uh, first time ko palang mag-Moroccan bath. Ay, ang sarap pala ng feeling, guys. Talagang kiniskis lahat ng, ng likod ko. Ayan. Dahil nga sa kabisihan at maraming tao, hindi ko na nakunan ng sarili ko. So, ayan. Mm, ang dami-daming mga nagpagawa, guys. Kami talaga yung unang-unang customer. At bago pa lang kami pumunta ay nagpa-appointment na ako dahil alam ko maraming customer kapag Sunday. Dahil off day nga, di ba? So yan guys, thank you for watching. Hope you like this video. Huwag niyo kalimutan mag-like.